Good day mga idol. Idol, tanim tayo ng ano idol. <clears throat> Mga idol, tanim tayo ng ano, ng pechay. Sobrang mahal ng bilihin idol ng mga gulay sa palengke. So, grabe kamahal ng pechay. Magkano ka idol? Yung nakabalot na sa plastic. Kaagad nasa 15 pesos, ilang piraso lang, ilang pirasong dahon lang. Grabe kamahal ang mga gulay ngayon ka-idol. Kaya kung may oras idol, tanim-tanim lang para makatipid-tipid din tayo sa gastusin. Ang mahal mga bilihin ngayon, hindi na kaya. Lalo pag punta mo ng palengke, pagtanong mo lang sa gulay, mga sitaw, talong, ang mahal. Ay tayo idol, magtanim tayo idol ay. Tanim tayo. Paglaki nito, pakinabangan to. Anytime na lumaki na mga tanim natin idol, anytime pwede mo siya ma-harvest dito sa ano mo, sa bahay mo lang. Ito masarap ng pechay idol pag ano, pag i-omelette mo, lagyan mo siya ng itlog, tapos tadtarin mo siya ng pinos, lagyan mo ng itlog. Yan, maganda yan, maganda sa mga bata ito. Masustansya. Ito paborito ng anak ko to idol.